Hello guys, good morning. Balik kanina, malusog pa to sila. Tapos, pinainom ko lang ng tubig. Balik kahapon kasi hindi sila nakainom ng tubig. Ayan. Ano, parang mamamatay. Pangit din pala tong ano, masubrahan sa tubig. Pinapainitan ko. Baka mabuhay pa. Nanghina sila. Unti-unting nanghina. Ayun. Nangisay. Ayun o. Lusog pa to. Kahapon na lang naubos. Hindi ko hindi sa kahapon nabigyan ng tubig. Ngayon, kanina lang. Tapos nang uminom ng tubig, ayan. Ito na. Parang nangisay. Para bang nanghina. Lusog pa to kanina eh. Ano kaya dapat gawin dito? Kaya nasobrahan. Ayan o. Parang nakakuha na ng tubig. Nasobrahan. Ayan, parang unti-unti naman nag... Sana. Ayan. Piniinitan ko.